Zeynep! Anong ginagawa mo?
Wala kang pake!
Di mo ba alam na mahirap maglakad pa uwi mula rito?
Huwag mo akong kausapin!
Zeynep! Zeynep! Huwag kang parang bata. Baka may mangyari sa'yo. Halika na.
Wala akong pakialam! Tigilan mo na nga ako!
Ayokong mapahama ka dahil sa akin. Yun lang.
Sino ka ba sa akala mo? Hindi sa'yo umiikot ang mundo!
Di ba nandito ka para sa akin?
Dahil sa'yo, hindi para sa'yo!
Huwag ka nang makulit. Sumama ka na sa akin.
Ano bang hindi mo maintindihan sa ayaw ko sumama sa'yo?
Sige! Bahala ka!